Hello po guys. Magandang umaga po sa lahat. At maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Ngayon ay gagawa ako ng commentary video. Ito ang aking unang commentary video sa channel na ito. Kaya simulan na natin guys. Kaya't nag-review ako ng isang nakakatuwang Pinoy channel dito sa YouTube. Ito ay tungkol sa isang Filipino channel na tinatawag na Bemaks Lee. Ang Pinoy-based channel na ito ay tungkol sa comedy. Bemaks Lee, tampok sa Filipino channel na ito ang dalawang Pinoy guys. Bemaks Lee, na siyang host ng sarili niyang comedy channel. At ang kanyang kapatid na si Borloloy, na kilala bilang Suson Nie, parehong mag-vlog ang mga Pinoy. As you can see guys, itong channel na Bemaks Lee, halos may 1 million subscribers. So shout out po to Bemaks Lee and all of his supporters from the Philippines. Ngayon, magpatuloy tayo sa magandang commentary video na ito tungkol sa Bemaks Lee. Kaya sinusuri ko ang kanyang channel ngayon. At talagang gumagawa siya ng napakagandang nilalaman. Sa tingin ko ang kanyang mga video ay napaka nakakatawa. At napakadrama sa isang nakakatawang paraan. Ang Filipino channel na ito ay tungkol talaga sa komedya, drama-based acting, at iba pang uri ng nakakatawang nilalaman mula sa Pilipinas. Kaya't alam niyo na ang Bemaks ni E ay may napakalaking bilang ng mga subscriber, isang malaking fan base. Nung pinapanood ko ang isa sa mga video niya, tawa ako ng tawa na halos maiihi ko na ang pantalon ko. Hahaha, sobrang nakakatawa ang content niya. Maging ang mga bata mula sa Pilipinas ay matatawa sa kanyang nilalaman. Kaya napakaraming kalokohan ang nangyayari doon. You guys should subscribe to his channel, Bemaks ni E. Ang kanyang channel ay nagdudulot ng maraming tawa. Bemaks Lee, nag-upload ng isang bisperas ng video everyday. Ang kanyang mga tagasunod ay mula sa Pilipinas. Alam kong siguradong magugustuhan ng mga bata ang kanyang comedian channel. Kailangan kong maging napakahon, sobrang nag-enjoy akong panoorin ang channel ng Bemaks Lee. Gustong gusto kong manood ng isa sa kanyang mga kalokohang video. Si Borloloy, ang kapatid ni Bemaks, ay isang napakahusay na kalokohan. Parehong Pinoy ang gustong gumawa ng mga vlog ng magkasama. Nag-iwan na ako ng magandang komento sa isa sa Bemaks comedy videos sa kanyang channel. Kita nyo, ang mga Pilipino ang pinakamahusay na komedyante sa mundo. Napakahusay ng mga Pilipino, mahuhusay na prankster sa buong YouTube. Maging ang mga foreigner ay masisiyahan sa panonood ng Bemaks ni, including Filipino kids, very friendly for everyone. Anyways guys, yan lang ang masasabi ko sa commentary video na ito. Salamat sa panonood, at sana bigyan mo ang commentary video na ito ng isang malaking thumbs up. Gayun din, huwag mag-atubiling mag-subscribe sa aking channel sa YouTube.
Handa din akong suportahan ang maliliit na YouTuber mula sa Pilipinas. Muli, salamat sa panonood at magkaroon ng magandang araw guys. God bless po, peace out.
Io si bailo.